Nung flag raising, asan kayo? Ano nangyari? Di ba wala kayo sa linyahan? Kasi andon kayo sa classroom natin nagtatago. Ayaw niyong maglinya kasi ayaw niyong mainitan, ayaw niyong maarawan. Tapos sabihin niyo, late na kayo kaya hindi kayo nakapaglinya. Alam ko na mga galawan niyo. At ikaw naman, Joshua, kayo talaga ni Carl, kayong dalawa. Di ba nagpaalam kayo sa akin na magsi-CR lang kayo? Pero nakita kayo ni Ma'am Divine na andon sa kantin. Yung kantin nasa 13th floor, yung room natin sa second floor. Pero nakaabot pa kayo doon. Grabe kayo. Nagpaalam pa kayo sa akin na magtatae lang kayo. Pero nung pinuntahan ko kayo sa CR, wala akong nakitang tae. Ha? Saan kayo nagpunta? Sa kantin. Hindi pa nga snack time, kumain na kayo. Pag recess time, wala na kayong kakainin. Maghihingi na naman kayo sa kaklase nyo. Alam ko yung mga galawan nyo na ganyan, ha? Ha? Kanina, pinatawag naman ako sa principal's office. Bakit? Kasi ang iingay ng section na to. Worst section ever. Pinakamaingay sa lahat ng section. Lahat ng mga subject teachers nyo nagrereklamo sa akin. Napakaingay nyo daw. Grabe. Ang tagal ko na sa trabaho. Ngayon lang ako naka... Ewan ko na. Hindi na ako makapagsabi pa. Ha? Grabe. Pati yung mga classroom officers natin, ang iingay. Ha? Na dapat sila yung magabay, sila yung mag-manage kung wala ako. Pero sila pa yung nangunguna. Kaya ng mga classroom officers, ha, ang iingay nyo din. Rinig pa kayo dun sa kabilang section. Ha? Ang ingay nyo. Bakit? Hindi ito merkado, ha? Yung classroom natin ay paaralan. Classroom to. Mag-aral kayo. Huwag puro ingay. Hindi ito merkado. Ito pa. Ikaw, Raymark. Naku, bata ka. Lagi ka nag-skip sa klase. Pag umaga, andito kapag hapon, wala. Lulubog, lilitaw. Tapos kung mabagsak, magrereklamo yung parents mo, ha? Pupunta naman yung magulang mo dito, magrereklamo sa akin, bakit ka nabagsak? Bakit ang bababa ng grades mo? Ano yan? Ha? Ha? Sila pa yung magalit sa amin ng mga teachers, bakit nabagsak? Eh kayo yung gumagawa ng mga grades nyo. Nagko-compute lang kami ng mga performance nyo. Tapos kung mapagalitan kayo, sabi, "Sir, bawal yan, ma'am, bawal yan. Dahil sa child protection policy," ano yan? Ha? Diyan kayo umaasa? Yung mali nyo, i-consider, to-tolerate natin? Huwag ganon. Kita nyo yan. Oh, kita nyo yan. Sa ilalim ng inyong mga upuan. Kita nyo yan. Oh, mga bintana. Grabe ang dumi. Ano nangyari sa inyo? Grabe, hindi man lang kayo nakapaglinis. Ang kalat. Ha? Ano nangyari sa inyo? Kasi puro kayo cellphone. Puro kayo ML. Puro kayo pampaganda. Kompleto yung bag nyo sa mga pampaganda. May mga lip tint pa kayo dyan, mga lipstick, o kahit ano-ano pa dyan. Kompleto kayo. May foundation pa kayo. Pero ang classroom natin, ang kalat. Ang dumi. Ha? Magpaka-matured kayo. May mga edad na kayo, ha? Ano ba nangyari sa section na to? Ano nangyari sa mga kabataan ngayon? Sobrahan na. Ganyan ba yung henerasyon nyo ngayon? Magpaka-matured kayo. May edad na kayo.